Hello. Ah, uh, ito nga po pala yung beach na dating ah, sementeryo. <laughs> Pero huwag kayo maingay, atin-atin lang to. At tapos, pagkatapos nun, hindi na siya sementeryo, patubigan na. Ano, ah, pala isdaan. Pero tinanggal yung isda kasi wala kita. <laughs> Kaya tao na wala nilagay. Yun, may kita na. Ah, okay, okay.
Paano yung pag-voice ano nga dyan?
Ah, voice. Ah, Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Dapat, ginag, ano, doon pa rin, ano, sa, sa ilalim. Di, sa ilalim pa rin, nandun pa rin. Oh, di, pero sa, sa nasa ilalim ka na, nakagano. Oh! <laughs> Oo, oh, gaganda yung, di ba, oh, nakita mo naman. Ah, oh. Tapos, pagka ano naman, pagka malulunod ka, magpapaalam ka muna kung lulubog ka na. Oo, pwede na po ah. <laughs> Ah, sabi mo, pwede na po ba ako lumubog?
Visit na to.
<laughs> Gagano ka? Ah. Eh, ah, sa, pati sa ilalim, gumaganon ka pa rin. Ah, kasi malalim eh. <laughs> Oxygen. Lulutang ka naman eh. <laughs>
Visit?
Oo. Lulutang ka naman eh. Hindi ka na, hindi ka na ano eh. Hindi ka na, hindi ka na tatanggapin ng tubig. <laughs> Ayun sa'yo. <laughs> Oo.
Di, G, paano naman daw yung floating?
Ha?
Paano naman daw yung floating?
Pagka nagpa-floating ka naman. Oo, oh, wala. Pero, three seconds lang kaya ko. Oh, mahirap. <laughs> Ah, oo, sabi kasi. Ako nagturo dyan eh. Oo. Pero nakalimutan ko yung tinuro ko sa kanya. Oo. <laughs> Oo. Kita mo yun? Dalawa na kami kita kanina. Sabi ko, pagtingin ko, oh.
Sa ilalim na kapikit ka?
Ah, no, kanina. Oo, oh, kasi pagkatingin ko, di ba inabol ko sa? Nakapagkita ko na nakagana.
Visit?
<laughs>